Guys, andito tayo ngayon sa sa bayan ng Placer. Parang magkakaroon naman ata ng sunog dito. Ayan oh. Ayun. Grabe, grabe ang agal. Tingnan nyo guys yung ano, yung ay sige sige na. Yan daw tayo papasok. Huwag na daw tayo pumasok guys. Dito, papasok na lang tayo dito. Taga punta natin dito sa bayan ng Placer. Nagkakaroon ng sunog. <laughs> Lalo na ngayon guys, napakainit ng panahon. Ayan. So, ano, napapansin nyo guys yung poste, oh, ayun oh. Ayan. Yung poste umuusok. Bali yung sa labas, nawala na yung usok ngayon. Ayan. Buti na lang yung ating mga Bureau of Fire, uh, mabilis yung action nila. Ayan, ganyan kalupit yung ano, Bureau of Fire dito sa ano, sa Placer. Shout out sa mga ano, Bureau of Fire. Ayan. Lupit. Dito na tayo para makita natin ang ano. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Kita nyo? Ayan oh, lakas na ng apoy, awa, ng usok pala doon sa poste ano. Nakikita nyo yung guys. Na. Ayan. Wow. Tuwing, tuwing pumupunta tayo dito <laughs> guys, nagkakaroon. <laughs> Bakit kaya ano? <laughs> Galing ni Kuya. Yan, dapat ganyan yung ating mga Bureau of Fire, no? Mabibilis yung action bago pa magkasunog, andyan agad. Oo ah. Galing ni Kuya. Shoutout kay Idol. Oo. Nice. Daming tao nakantabay dito guys, oh. Oh. Lupit, sumasayaw pa si Kuya. <laughs> Yan, wala.
So yung isa doon sa triangle guys, baka puntahan nila. Yan, tingnan natin. Kasi doon umuusok din. So tingnan natin kung uh, bubugahan din nila ng tubig. Yan. Yan, pwede na dumaan. Natrap kasi sa ano, sa umuusok na kuryente. <clears throat> Sana. So yung isang poste guys, tingnan natin, baka umuusok din. Ah. Bet. Dito kasi sa kabila guys. Sa kabila umuusok din, tingnan natin doon kung umuusok pa yung poste. Kasi kanina sabi daw ni tatay, eh lakas daw ng ano, ng, ng usok. Tingnan natin. Dito tingnan natin kung umuusok pa. Itong side kasi dito guys, ito yung umuusok kanina eh. Pero nawala bigla. Ah, wala na. Natin kung ano pa yung gagawin ng Bureau of Fire. Baka kasi meron pa dyang mga poste na ano pa, na umusok pa, no?
Okay na lang.
Okay na boss.
Spray dito sa Pikas.
Sundan lang natin to guys, para naman makita pa natin yung mga uh, gagawin nila. Yan. Buti na lang alerto yung ating mga Bureau of Fire. Patay tayo. Dahan-dahan lang. <laughs> Ay nako. Wala na. Wala na usok, wala na. Wala na usok. Buntot lang tayo dito. Tingnan natin kung meron pa silang gagawin.
Tuwing namamasyal tayo dito <laughs> guys. Ay nako. <laughs> Gulat ako kanina eh, nagwangwang na naman. Ay ko patay, sunog na naman ata to. Pero buti na lang yung ating mga Bureau of Fire dito, mabibilis yung action. Kasi napakainit ngayon guys. Pag nagkasunog yan, nako po, grabe. Ang bilis ng apoy niyan. Sasabayan sa ano. Labas tayo, labas. Para makita. Wala na. Ah, wala na. Ah, so ayan guys, wala na. Tapos na, tapos na. Ayan, tinapos na nila idol ang problema. Yan, ganyan. Ganyan dapat kalulupit. Ganyan dapat kumilos, no? Yan. So, <laughs> hanggang dito na lang siguro yung ating video, no? Kasi wala na, wala na next scene na. <laughs> So, dito na lang muli. Maraming salamat and bye-bye.